Sa mga pribadong ospital, mas predictable ang babayaran. Ibig sabihin, hindi na dapat magugulat sa bill paglabas ng ospital. Pinaraming outpatient medications na ang sagot ng PhilHealth. Noon, karamihan sa sakop ng PhilHealth ay para lang sa gastos sa ospital mismo. Kapag nakalabas na ang pasyente, sariling gastos na ang gamot. Ngayon, sinimulan na nating sagutin pati ang gamot sa labas ng ospital. Lalo't lalo na para sa mga miyembrong may karamdamang gaya ng hypertension, diabetes, o pangmatagalang sakit. Pinabibilis at mas maayos na ang pagbabayad sa mga ospital at mga healthcare provider. Nais natin ng ating mga healthcare providers ay makatanggap ng akmang bayad sa alagang kanilang ibinibigay. Sa pamamagitan nito, patuloy silang masiglang magbibigay ng lunas sa ating mga karamdaman. Pinalawig na ang access points. Patuloy rin nating pinalalawig ang primary care coverage para mas marami pang Pilipino ang makapagpatingin bago pa lumala ang kani-kanilang mga kondisyon. Patuloy din nating pinaiigting ang ating serbisyo upang tayo ay makabuo ng isang PhilHealth na mabilis, patas, at mapagkakatiwalaan. Sa mas pinahusay nating benepisyo, sama-sama ang ating pag-angat para sa bagong Pilipinas.